Ayan, papunta kami ngayon sa Disneyland. Uy, hi ka nga! <laughs> First time namin pumunta. Thank you sa nagbigay ng ticket.
Salamat sa sponsor.
<laughs> Thank you! Ayan. Ayan, ayan na yung castle. Nandiyan na siguro sa Mickey. Tingnan mo, oh, busy siya, oh. Wag mo nga akong kunan. <laughs> Video to. <laughs> Ay, ang ganda naman dito. Hindi pa kami nakapasok niyan, ha. Mamaya pag nakapasok na kami, nako, sobrang ganda. Yan, oh, kita ko na nga si Mickey Mouse, oh. Huwag muna tayo pumasok. I-video ko nga muna si Mickey Mouse. Ano? Ay! Ayan, grabe yung pila. Pila yan. Ito, pila yan. Grabe. Yan, pipila na kami. Pipila na kami para makapasok na kami sa loob. Makita namin si Mickey Mouse. Yay! Sige, mamaya ulit. Bye-bye.
你跟小晴姐姐入去，拜拜。